Negosyante at motorista dahil sa mas mataas na singil sa SCTEX. Pero ayon sa pamunuan ng expressway, kailangan na kailangan na nila ang toll hike. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Mahal na nga ang petrolyo, nagmahal pa ang toll. Yan ang iniinda ng mga motoristang suki ng Subic Clark Tarlac Expressway o SCTEX. Dagdag na 64 centavos sa kada kilometro ang inaprubahang toll hike ng Toll Regulatory Board o TRB. Malaki raw ang halagang hiningi ng NLEX Corporation na siyang namamahala ng SCTEX. Pero nagdesisyon ng TRB na hatiin ito sa tatlong tranches sa loob ng 3 taon para hindi mabigla ang mga motorista. Sa ilalim ng bagong matrix, ang mga dadaan sa end-to-end ng SCTEX mula Tipo sa Bataan hanggang Tarlac City ay magbabayad ng dagdag na 65 pesos para sa Class 1, 131 pesos para sa Class 2 at 196 pesos para sa Class 3. Kung Tarlac hanggang Mabalacat naman sa Pampanga, 25 pesos ang dagdag singil sa Class 1, 50 pesos para sa Class 2 at 75 pesos naman sa Class 3. 40 hanggang 121 pesos naman ang dagdag kung mula Mabalacat hanggang Tipo.
Parang masyado naman mataas ang idadagdag nila, parang di na, parang sobra na para sa normal na tao, sa average na sahod ng mga tao.
Daing din ng Truckers Association of the Philippines, pahirap sa kanila ang toll hike.
Of course, ay lahat ng dadaan doon, additional expense na namin yan on our side, no? So it will be added, compounded na lagi ang lahat ng gastusin, taas ng diesel, lahat na, no? Tapos dagdag pa nga itong sa toll fee natin, added expense on our part. At saka yan magiging dagdag din na ipapasa namin sa aming mga customer and incidentally, yung mga customer namin, ipapass on din naman sa lahat sa atin kay Juan de la Cruz.
Paliwanag ng NLEX, gagamitin ang toll hike sa maintenance ng kalsada.
Itong adjustment natin ng toll rate sa SCTEX ay tinatawag natin periodic adjustment. Ito yung due noong 2021 and 2023. Sa concession agreement natin na maaaring humingi ng adjustment yung concessionaire every year or every 2 years.
Ang good news naman, wala pa naman daw planong magtaas ng pamasahe ang mga provincial bus sa norte kasunod ng toll hike sa SCTEX. 20% lang daw kasi sa mga bus ang dumadaan sa SCTEX. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.